ikaw <laughs> una, basta paglari ng kanta, <laughs> ikaw na. Ako, tapos si Rosa. Ganun, tapos pabalik, pabalik. Okay. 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 Hanggang walang natawa, pabalik-balik ha. Okay. One, two, three, go. Wow, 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 in a Pag may tumawa. Ano simula nun? Whoa. okay. Whoa, whoa. Tapos, anong kasabihin niya? Wait, whoa, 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 whoa. <speaking voice> oh, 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 Grabe. Caught in a bad romance. Okay, kanali, kanali. Ibrara. Sige, ya. Ibrara. Ibrara. Wala na. Puro. Okay. Puta. Game, Okay, okay. na ka na. Gusto mo yata kang ng buo. Oh, yun na. Wait. Ayun na. Sabay-sabay. Ano ito? Wala. Bilisan tayo na. na. Oh, okay. Bilisan nyo kumukulog na. Okay. dali, dali. kami. Pag oh, may tumawag, tayo. Uy, masakit naman yung nesti. Wagin, Wala. Hindi masakit tayo. Ako tampo. Iba-iba yan. Okay. Ganun. Ay, ay, dito, dito, pa, pag pag dito, Baby, basa, dito lang na. Rin, oh. Oh,

Tendal. Kasi 10 tenda ba? hindi yan tenda lang. Hoy, balik? lahat ng tatawa kahit yung hindi nakanta Ay, ba't Hoy, ganun talaga kasi yun. Kasi kung, kung kalkog lang kasi, hindi mo seseryosohin. Hoy, hoy, ganun In din. Involve natin ng pera. <laughs> <laughs> hoy, ano, ito wala akong pera. Ay, wala <laughs> akong pera. 10 tenda ang tatawa para matapos hoy, tayo. Hoy, pati, pati yung, yung hindi nakanta dapat bawal oh, dali, tumawa. Pag inom nga din mamaya yun, 10 dali. Oh. oh. sige. Pati okay. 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 yung pati yung hindi nakanta ha. Okay. Jane, okay. Jane, okay, mag-umpisa para maka-save tayo sa tenda. <laughs> <laughs>

bedroom man whoa who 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 caught in a bedroom man who whoa who who cutting a bedroom man oh who got in a bedroom man Oh, whoa whoa, whoa, whoa Ra-ra-ra-ra-ra-ra! Ra-ra-ra-ra-ra-ra! ra ra na! na na pi lang. $10! kaya may Pinilit nga! Si Milo, si yak